Dear God. <coughs> Good morning. So mag-post na sa ko karon. Sige na lang kong postan. I don't know kung naa bay gapamati sa ako but paningkamutan lang nako nga mag-post lang gyapon ko. So what happened sa ako gahapon? I really thought nga kanang maayo na kay ko sa religion, na maayo na kay ko sa ako ang pagtuo, pero on the contrary, murag daghan pa kay dapat mahibal-an. That's why I'm living the faith kay hantod karon <laughs> i-try paghapon ako nga maayo ang kuan, maayo ang akong pakitungo o akong pagkuan sa kang Lord Jesus Christ. Abi na kog maayo man kay ko sa kuan sa Eucharist, daghan pa man day gihapon. Nag-exam-exam mi gamay, 5 over 11, bagsak. <laughs> Luoya kagyo eh. Anyways, well, still much to learn and relearn yun ang mga kuan, ang topic nato. Relearn our Catholic faith kay daghan gyud kaayo nga mga points, mga kuan ang Catholic Church ang mahatag sa ato sa Catholic Church. And there's a lot of kanang we need to know, and it's very vast, infinitely vast gani to be exact, kay grabe man gud kayo ang ka fruitful o ka massive ang teachings nga ginahatag sa Catholic Church sa ato. So I don't know, maybe sa akong lifetime siguro di siguro nako matun-an tanan, but I try to learn a lot about sa Catholic Church, and I'm still learning until now. Yeah. With God's grace, with our Father, Son, and the Holy Spirit makagiya sa atoa, I hope nga makasabot ko in time before mo expire na ko diri sa world. So mas maayo nya. I hope sad nga pag moabot sad na nga time, dili lang <laughs> learning ako nahibal-an, daghan ko matudloan ug daghan makabalo ug makaila unsa day ning sulod sa Roman Catholic Church. So kana being Ana, <clears throat> being that kanang help me, help me, help me, God, kay of course di man ni pwede para ra sa ako, para man ni sa tanan. And tabangi sad ko, God, nga I pray, God, nga ma-articulate nako ang tanan nakong istorya to the point nga kanang pwede na tanan makasabot sa unsay akong topic. Tabangi ko, God, nga tangtangon nimo ang tanan mga errors nga naa sa ako. Tabangi ko, Lord, unsaon ako para pagpasabot sa unsay akong nahibalaan sa uban tao. Tabangi ko, God, our Father, our Son and the Holy Spirit, nga <clears throat> daghan makatuon ani sa akong ginatry og build nga ministry online. Ana lang yun. Og Mama Mary, please pray for me, pray for our family nga kini siya the same gyapon nga mo flourish ni siya nga kuan nga ministry. Kabalo ko nga lisod nga daghan kompetensya. I hope nga mailhan ra pod. And Mama Mary, as always, ikaw man jud ang pinakaduol ni Jesus Christ. Pray for us. Pray for me, Mama Mary, nga matuman ang imuhang ang akong mga prayers. In mighty Jesus' name, our Lord. Amen.